Biar isi Adlao, masih nga di kita Kiling, Kiling National High School. Teno, ada di kita mapatukub. Ito nga speed detector yung Pierre ini. Pierre ini, Pierre ini, kabugos. Pinti naik yun. May din hikot, tigti kay Gakatoon, susubi ko nalang dito. 95 ah. Ini ka dyan nalang nga worth 500. Um, first come, first serve. Guna ano tiyo kukuhaon nga da. Para 300 Sige, oh. sige. So, salamat sponsor. Salamat. So, bali did to, 160 did to. So, actually kasi, nire nga yan, yan na, in trams. So, may da din, he, nagbabalik yan, mano, magtinda. Tungod nga, era in tram murals. So, natong kanyan, he, budget is 900. Hindi, 295 tag singko man manuha tag kitalu hatin in ice cream di ulot makuha o oh, oh. Happy birthday <mulot> Lastu Sino pa? Ikaw. Tuna tay min kita Ngayon lang ngayon yan na uh. intermural sano? Antiling Nationalized School Oo, oh, mano pa man ano? Pagdasamo nga salamat. Pag makalilipay man paga, ni pagawa. So good ni. Oo. Ay ay, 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 good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, today is September 27, 2024, Biernis nga adlaw, ha, katapusan ba yan ang Biernis, oo, oh, ito, pero nalaka adlaw, ma, birthday na ito niyo, charot, ay, kaya ng limot ha, October 13. Bisan hugs and kisses lang. Okay na ako. At least makagpamisa man lang ako. Nga, untang mabuti ko. <laughs> ayaw, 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 ayaw. Oh. Oo. Ay, sata tayo. Ay. Wala ka daw. Biri si Aglao. Masin kita killing, killing National High School. Kaya ano? Ah, kita mapatukob ba? Oo. Oh. Oh. Hoy! Ako kayo nakasak na sa kita yan na. Bakit? O hindi rin, nga. Hindi yan ibig sabihin na porke tayo ay naka... nasarino tayo na ay dibuto ha Tandaan nyo, isa lamang po akong makasalanang nila lang Okay, see you there Object ni ha, okay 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 Totoo dolor, nahangang kalaton nyo Absinus ka man, Uli rin ka formal magpanlala, Nagpanlalapos na kita Paano ba naging pipinano na una Kuya ba Aray Oo Ah kita Kiling National High School Ah may pa liwat Para magpatukob Unta baga Alas do si Tonira Pangaon eh, Nagbayad ka Pero ano yung gibayad Cinco Ha? Ah, uh, kana kana kadaw ka kadaw. Kadi ani Manay guli na layat 5. Uh, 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 ah. Ah, tapos inen adi man hira kun ni no nga mga estudyante. Kadi na kun ni no nayat maruruyag. Iday kadi din, libre. Dide man. Oo. Um Ako na nat sige na dali libre. Oo. Oh. Sige, na, sige kamo ni ka. Oo. Tadi ano humba no? Nagpera man ni humba. 20. Kag 20, P bali pera pa man ito ka bukos. Ah, kung may ada ko ano, ano, kung may ada 5 na lang. Ha? 5 na lang. Ha? 5. 5. Bali 100. Kunin nat magkuan ito nga sura ha. O sige na. Oy, kadi na. Adin adin libre. Sige. na Iya pa ha, iya pa. Sige. O Ay, pangalinga mo. Kuno. Kana. Okay. Oh, Ito, di ano't may dali din. Hotdog gihap. Ito, inakong ka man hotdog. Ka na. Ka na. O, ka di sangkay. O, ka na. Ah, ito ay skilahan. Ano tayo mo? Popcorn. Hinayot na ko ng popcorn. You want popcorn? O, ikaw. Oh, ka na. Popcorn. Ito, ini. Ito,

Pero man ito. <H1> <laughs> May din ang May din ang tiktik Tigti kayo. Ikakatuan. Susubi ko nalang dito. Hmm. O, nagkuha na yan o sa. O. na, pera na. Ah, 90 ay nito ni ayuan ni ha kay bay kita magsubra ha uh, ah, 95 lang sir 95 o oh, sige babayaran ko na ito 95 kay 95 ba oh. hmm. Ah, ko na ka mga ito. May kumulo ka mo. Oo. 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 So, um, first camper serve. Kung ano tiyo ko kuhaon niya da. Para 300. Oh, 300. Three. Oh, three. oh, sige na. Eight. oh, may dapat 200 ba para magsara it mga tag 5 dito. Ha? Oh. So, salamat sponsor. Salamat. Thank you. Oh, sige, uh, sige na. Aha. Uh, ha <laughs> So, subali dito, 160 dito. Ngan, anay ha? O, anay, kay, kay work, six, six, ah, Kay, worth 6, ah, uh, worth 900 lang So, actually kasi, kuhanira <coughs> nga yan, yan na, in So, may da din, he, mano, waray magtinda, kay eh, tungod nga, era, kuan yan na, Oh, so na tun ni budget is only 900. So ada di sini dito, may ada di sini ada di sini ada di sini ada di sini ada di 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 manahatag kita luwatin hin in ice candy hinay at nakuha ni ice candy waray waray nakuha ka ni ice candy libre la libre la intramurals ni ako papamamahuray kita ay mapahinga ko ano yun O, hindi di kita at Oh, intramural siya na. 17, 30, in favor of grade nine. Dako sa ni Oh. oy, Mbak mo mulai raw. May na ako na iskindi. 18, 13. In okay. favor, 9. Kaya na, libre lang, libre. <coughs> Uh, grill, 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 oh, libre Pilal. Ay kung naringasa, ayoy laiyoy laiyoy makon. Makon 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 Twenty point grade mm. Libre la, libre. Last two. Hmm. Mm. Libre la, ini ngay spin Oh? Tiki kapot. Four, twenty point. Nawod kaman. Ay pagawod di guy. nine, last one. Hmm. Adi pa nasao. Oh. Ay pagawod di eh. Kapot. Man, Peter, Peter. Thank you. Ada ice cream di Libre. Apa kamu? Libre lah. Oh, oh, oh Libre lah. Thank you. Thank you. Mm. Libre lah. Oh. Hah? Hmm. Ini apa? Ikau. Ade. Derek Ayo kau. Thank you. Hi my vlog. Hi yeah. guys, welcome to my vlog. Aku Skin di libre. Oh, libre lah. <laughs> right oh, Mm, libre lang to mm. so 160 plus 500 660 mamay ka lang ha oo plus 300 pera na 4, 450 <laughs> oo amoy ah, ito. hoy ano ka ah, kumusta ka mo Oo. Oh. So nakagpa ko gihapon kita man ni eh. at least wish man lo sugod ano. Nakagpasyada kita. Pinaagi gihapon kay nagsarit kita kan ko ang gihapon kay Sir Dindin. Oh, um, ang buntay. Oh, thank you sponsor. Apa apa apa. So an un unexpected. Oo, oh, unexpected visit. Baka lang kita ni Elien nga na. <laughs> Baka lang kita ko ano. Ay, thank you. Hi, yeah. Oh. Thank you. Wala nakutang ha? Mga naturo maupay ha? <laughs> uh, I thank you. Hey, uh, Opo, oh, thank you. So na no, timing kita, ngayon ngayon yan na uh, uh, intramurals ano? Hankiling National High School. Kumbaga, sport -based. Mamay kala ito ada kaya pag anaton niya na napanuan la napalibre, mga isnakon. So ano pa man So karon eh. Ha? Again. This has been your friend from another stars. Ininiyubos nga sangkay. Sangkay ton Good night. Good okay. dreams. Mama. Pogi. <laughs> <laughs> Good night. <laughs> uh -oh. Sir, thank you. Brad. Ah, <laughs> uh, ading. Oh, hey Brad. Okay. Ading ayinin ko, no? Ading ayinin ice cream. Oh, manok pa man ano? At damo nga salamat. Baga makalilipay man ni baga sugad so lain ni. Oo. Oh. Uh, Hindi <laughs> ka mo Ayos sa... ah. Ha? Okay. Bye-bye.